Tumitingin-tingin pala kami ng kambing dito kung saan nga kami makakabili ng kambing na maliit na abot kaya ang presyo. So dahil ilang araw na nga lang ay Eid na, sobrang tataas ng presyo ng kambing ngayon kaya wala kaming makita na ang presyo lang ay nasa twenty thousand rupees. Dito pala ang tawag nila sa kambing ay bakra. Bakra? Basta? <laughs> Yun na yun. Bakra, bakra. Parang ganyan. Tapos painsan tinatawag din nila ng bakri, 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 bakri. <laughs> Ewan ko, pati kaya maguluhan sa akin. Pagkaya kasi bakara, babae. Pag bakari, lalaki. Ganun yata eh. Dito nga lang to sa gilid ng kalsada, yung tinitingnan-tingnan namin na to. Nakabili na pala yung bayaw ko ng isang malaking kambing. Itong tinitingnan-tingnan namin na to ay maliit na kambing lang bibili namin, yung mura-mura lang. Kung maaari ay halagang twenty thousand rupees. Ang mahalaga ay may pangkurbani ba, diba? Kasi nga yung dalawa kong bayaw na may asawa na ay wala silang pangkurbani. Kaya ayan, sabi ko sa bayaw ko, ay tumingin-tingin kami ng maliit lang, basta pwedeng ipangkurbani para meron naman sila, diba? Itong kambing na ito ay fifty thousand rupees daw ito. Ay kay liit eh, kay mahal. Kaya ang sabi ng bayaw ko, ay babi, sabi niya mamaya, ihahatid kita ano. Pagbalik ko, babalik ako, magsasakyan ko yung motor, sabi niya, yung bike, para makakabili ako ng mas mura. Ganun kasi dito, depende sa sasakyan ang <laughs> presyo ng kambing. Tapos may kasama pang chini, kaya mas mataas ang presyo. Tapos ito namang hawak na yan, yung maputi na yan, ay ano daw yan, forty thousand rupees lang yan. Okay, sa kanina diba, mas para mas maliit pero mas mahal. Ito ay forty. Hindi pa rin pasok sa budget kasi nga ang budget ko ay twenty lang. Kaya ang ginawa ng bayaw ko, dumiretso kami dito. Ayan, dito talaga ang bagsakan ng mga isa-sacrifice na animal tulad ng baka, kalabaw, camel, mga kambing. Dito talaga.
Kaso sa aming mga pagtatanong ay ganun pa rin ang mamahal talaga ng kambing kasi nga ilang araw na lang ay Eid na. Kaya ganun talaga, 'di ba? Pagpapalapit ang okasyon, mas nagmamahal. Dati kasi sinabihan ko ni asawa ko, bumili na tayo ng kambing hanggat matagal pa yung Eid, sabi ko. Kasi nga, mas mura. Eh kaso, ano, sabi nila wala daw paglalagyan kasi nga mabantot pa na may ihi ng kambing, di ba? Dumi. Kaya ngayon lang kami nakabili. Pero ngayon lang din talaga kami nagka-budget. <laughs>
Itong ipambibili ko ng kambing para sa mga bayaw ko ay allowance ko to sa asawa ko. Kumbaga, ngayong buwan ay ano muna ako, tipid-tipid kasi nga nabawas yung allowance ko. Bigay ko to sa kanila. At itong kambing na may kulay na yan, na medyo malaki, ay one hundred fifty thousand rupees daw yan. Ay muntik na akong malaglag sa aking kinauupuan. Ay sobrang mahal. Yung iba, sixty-five, fifty. Ang pinakamura yata rito ay forty ang tawad sa amin. Kaya napapabuntong hininga na lang talaga ako kasi nga ay hindi talaga kasya ang budget ko.
Kasi twenty lang ang pera ko. Kaya sabi ko nga sa bayaw ko, ay sabihin mo sa kanila, sabi ko kausapin mo yung mga kapatid mo. Kung gusto nila, dagdagan nila yung pera ko para makabili sila. Kasi nga, hindi ko na kayang dagdagan pa dahil sa allowance ko lang yan ibinawas. Kung mapapansin nyo pala ay halos mga bata pa yung nagtitinda ng kambing, ano, oh, mga kabataan pa. Yung mga hawak nila na yan ay fifty, forty, sixty daw yan. Kaya ayan, umuwi na lang kami. Ang sabi ng bayaw ko ay babalik ako, sabi niya. Magbabike ako, sabi niya. Yung motor ba? Yung badya. Yun ang sasakyan ko. Saka ako magtatanong-tanong ng presyo. Ito ang nabili niya. Ayan, nakabili yung bayaw ko. twenty-seven thousand mga kapanay. Ang tawa daw sa kanya dyan. <coughs> Excuse ah. <coughs> Excuse me po. forty-five daw ang benta sa kanya niya, forty-five thousand hanggang sa natawaran niya ng twenty-seven thousand. Siguro yung seven thousand ay siya na lang ang nag-abono. Tapos ito pala biyanan ko lalaki at saka pamangkin ni Adeel, naghihiwa-hiwa sila ng prutas para ipakain sa kambing.